Hello mga kasari, ayan, kamusta kayo? Ayan, at ngayon ay mag-aayos na naman ng mga paninda. Paulit-ulit na trabaho pero kailangan nating gawin. Ayan. Uh, mag-aayos yung asawa ko ng kanya mga pinamili. Ayan. Mag-aayos sa araw, sa madaling araw naman is magbabasta naman ng mga paninda. Ayan. Uh, paulit-ulit lang ang ating ginagawa. <laughs> Kamusta kayo mga kasari? Uh, ma- ano naman, uh, tawag dito. Muulan na naman dito. Muulan na naman sa Pilipinas. Ayan, ang panahon talaga nga natin ngayon September is maulan. Maulan talaga. Ayan, at habang mag-ayos ang asawa ko is mag-asikaso ako ng aming merienda. Ayan, kasi hindi pa kami nakapag ano dyan, nakapag merienda. Ayan, ang ginawa ko yan, ano, ah, nagtimpla ako ng kape. Una, nagtimpla ako ng kape. Tapos, nung nakapagtimpla na ako ng kape, naisipan ko mag-noodles. Mag-noodles kami. Ayun. Ang kinalabasan, hindi naman nakain ng yung noodles kasi nga may kape na. Ayan, kasama naman, kasama naman namin yung anak ko. Ayan siya ang kumain ng noodles. Kasi parang ano eh, <laughs> parang, parang lamig na lamig, puro mainit. Hindi kasi bagay yung ganun eh, may kape ka na, may noodles ka pa eh, pareho, pareho namang mainit yun. Ayan. Uh, go lang tayo mga kasari. Uh, kahit papaano is merong maano, merong ibig sabihin na yung maandar sa ating tindahan. Ayan, sa amin kasi, ang umaano talaga is yung mga frozen. Ayan, pagka sari-sari store ang ating aasahan is wala. Uh, wala tayong maano kasi nga matumal talaga. Ayan. Buti sa inyo hindi matumal. Uh, pero sa mga ibang kasari is pag na papanood ko sila is matumal din sa kanila. Siguro yung panahon ngayon, mula pa nung August is hanggang ngayon September is matumal pa din. Grabe nga talaga ang tumal ngayon. Ayan, kasi nga siguro mga tao is nagtitipid pa rin kasi galing sa gastos nang nag-umpisa yung pasok ng mga estudyante. Ayan, hindi pa nakakarigo, nakaka-recover sa gastos. Ayan, kaya patuloy pa rin tayo. Patuloy pa rin na lumalaban. <laughs> Lagi naman. Lagi na lang lumalaban.
Ayan, ganun kami eh, laban lang. Pasasaan ba yan at basta may sipag at tiyaga lang tayo. Malay natin, ah, darating ang araw, swertehin tayo, di ba? Ayan. Namimili na ako ng kape. Kape. Kung ano yung ano, kailangan, sige lang, kuha, kuha, kuha lang tayo sa tindahan natin. Walang bayad. Hindi, wala nang bayad. <laughs> Hindi, yung sa akin naman, ah, kasi kahit papaano naman is sumasahod ang asawa ko kasi meron siyang, bukod sa ganyan ginagawa niya is, ah, pumapasok pa rin siya sa trabaho. Ah, yung, kasi 'di ba apat na Sabado, apat na sahod. Yung una is, ah, hinahawakan ko yung sahod niya na pang ano, pang pambayad sa mga kinukuha dito sa tindahan. Minsan kulang pa rin. Gano'n kasi yung sahod minsan di mo naman masabi, ah, ilang araw lang yung pasok, kaya matitiyempuhan na ano, na kaunti lang. Ang pangalawang linggo is pambayad ko sa ano, sa net tsaka sa tubig. Tapos pang pang ano, pang ang tawag dito, pang tatlong linggo is sa kuryente, tapos pang last is sa bahay. Ayan. Naka-budget na talaga yung pasok. Kaya, kaya lang minsan talaga ang pasok ng asawa ko is minsan tatlong araw lang, ganyan. Kasi matumal din doon sa ano, matumal din sa pinapasukan niya, wala din masyadong gawa. Kaya gano'n din, talagang parang lahat is matumal. Gano'n din doon sa ano niya, sa pinapasukan niya. Siyempre pagka walang order, wala silang gawa, gano'n. Gano'n ang ang nangyayari. Ayan, gumagawa ang asawa ko doon ng mga ano, mga longganisa. Ayan. Sa dating pantrabaho. Dati pa niyang trabaho nung binata pa siya. Ayan. Ah, tuloy-tuloy lang tayo. Ganon talaga ang buhay. Marami tayong bayarin. Malaki ang bayarin natin sa kuryente. Ayan, kuryente namin ngayon nasa seven K. Naku, kamusta naman po? Kamusta naman yung ano namin? seven K talaga kuryente namin ngayon. Grabe ang taas. Ayan, tapos yung sa tubig pa, internet pa, naku po, puro na lang bayarin. Pero kahit papaano, pasalamatan pa rin natin kasi kahit papaano meron tayong, ah, meron trabaho, ganyan. Hindi naman tayo pwedeng tumigil kasi tulad niyan, may mga anak tayo na nag-aaral, mga kuma- may kumakain, kumakain, ganyan. Hindi naman pwedeng hindi tayo kakain, ganyan. Tapos kami, marami kami mga alagang hayop, may maraming umaasa. May maraming umaasa sa Amin. <laughs> Mga dapusa, eleven na pusa tsaka isang aso. Kamusta naman? Napakadami nila. Ayan, grabe. Na, grabe man, nagdadasal din siguro yan sila. Na sana may makain sila bukas. Ganon. Ayan, madilim dito mga kasari. Ah, uulan na naman talaga yan. Sobrang dilim. Grabe. Ayan. Tuloy-tuloy lang tayo mga kasari. Ayan, hanggat mabili sa inyong lugar, samantalahin nyo. Ah, huwag kayong magpakawala ng mga stock nyo para hindi na makawala yung mga tumor. Ayan, dyan na sa inyo bibili, ganun. Kasi sayang, pagka walang maibigay is lilipat pa sa iba. Ganun yun. Tapos baka mamaya sa susunod hindi na babalik sa inyo kasi alam nilang wala sa inyo. Diba? Diba sa mga bago nag-uumpisa dyan, dapat alam natin yung ganun. Ayan. Ayan. Ayan, kukuha na ako ng noodles dyan. <laughs> At saka nakapagtimpla muna ako ng kape bago ano eh, bago naisipan noodles eh. Isa lang naman na noodles. Ah, gusto ko nga dapat haluan ng itlog yan, kaya lang bawal sana ko yung itlog, kaya noodles lang. Ayan, pampawi sa gutom is noodles. Pwede na yun mga kasari. Ayan. Dati ano eh, ah, share ko lang. Dati ah, maliliit pa yung mga anak ko, ano eh, napaiyak ako diyan sa noodles na yan eh. Kasi nga, naalala ko kasi yung ano, na, kwento ko lang, naalala ko kasi yung, ah, nung kaming dalawa pa lang is yung noodles hindi naman talaga namin inuulam. Tapos yung mga anak ko, nung nagkaroon na ako ng anak na dalawa, sabay-sabay kaming tatlong kumakain. Na, na parang na, napaluha talaga ako kasi nga naisip ko, yung dating noodles na hindi namin inuulam, ngayong may dalawa na kaming anak is inuulam na namin. Ayan, naalala ko lang ng mga maliliit pa sila. Ayan. Grabe. Tapos, sabi ko sa mga anak ko, mag-aral kayong mabuti ha, para pagdating ng araw, hindi ganitong buhay natin, ganun buhay nyo, ganyan, <laughs> sabi kong ganun. Tapos parang talaga, syempre, ikaw na parang emotional ka, hindi mo mapigilan, mapapaiyak ka sa, yung, nara, yung nararamdaman mo, kasi nanay ka kasi, parang naawa ka sa mga anak mo na gano'n. Ah, naranasan talaga namin yung ganyan dati.
Kahit ngayon naman, kasi yung noodles pwede naman talaga pangpatawid gutom natin yan eh. Ah, talagang naano lang kami, nasanay lang kami, syempre yung wala pa kaming anak, hindi naman talaga namin inuulam yan eh. Tinapay saka ano, eh ngayon kasi kanin at saka noodles pwede na. Kahit nga pansit canton ngayon pwede na nga tsaka kanin eh. Ayan, yung mga bata nga ngayon eh, ano eh, ma-, gus-, mas gusto nilang kainin yung mga pansit canton, noodles, ganyan. Kaysa sa kumain ng ulam, ng mga ulam na ni-, inahanda natin. Siyempre, hindi naman pwedeng ano, laging ganun, ipapakain sa kanila. Diba? Na-share ko lang mga kasari na talagang ano, <laughs> dati talaga, naranasan ko talaga yung ganyan. Ayan. Asawa ko parang nag-iimot-imot na dyan. Ayan. Ah, pero ngayon, mga malalaki na yung mga anak ko. Kahit ano na, wala na, hindi na maano, kahit na mas gusto pa talaga nilang kainin nga ganyan eh. Pinipigilan ko lang, hindi, hindi kasi pwedeng lagi. Ayan, ganyan. Ayan. Nakapag-ano na ako niya, nakapagtimpla na ako ng kape. Noodles na lang hinihintay ko maluto. Tapos, pagkatapos niyan is kakain na muna kami. Ayan. At mm, merienda time na yan. Merienda time. Ayan. Go lang tayo mga kasari. Laban lang. Ah, kung nararamdaman natin ngayong matumal, ah, ganun talaga. Ah, isipin mo na lang na hindi ka nag-iisa. <laughs> Ganon. Ah, sa mga ibang tindahan, ganun din, matumal din sila. Sa palengke nga, minsan matumal din sila eh. Siyempre, tayo pa kaya na sari-sari store. Siyempre, nakakaranas tayo ng ganito, matumal. Kaya hindi ka nag- nag-iisa, kasari. Ah, lima tayo. <laughs> Lima. Sino kaya yung iba? Ayan, lima tayong nakakaranas ng tumal. Ayan. Ganun talaga. Tumal. Matumal, tumal, tumal talaga. Ayan. Ay, kahapon pala, hindi tayo nakabili ng tali, no? Tatay.
Hmm.
Eh, paano meron ka pang gagamitin ngayon?
Wala na.
Hala, paano yan? Ay, no.
Yan, gagamitin ko yan.
Pagkakasyahin na lang yung ano. Naku, hindi kami nakabili ng tali. Tali sa mga box, box, box. Gagamitin naman yung madaling araw. Eh, di ba meron namang packaging tape, no? Kaya lang minsan iba talaga yung nakatali siya eh. Sa pagbitbit, di ba tatay? Bukas na lang bibili. Ayan. Kami nakabili ng tali, pan, straw, straw na pantali sa box. Ayan, pagkatapos nito is magme-merienda muna kami. Merienda time, luto na yung hinanda ko. Ah, ano, noodles tsaka kape. <laughs> Ayan, maraming salamat sa inyong panonood. Bye!